Sinasampalatayanan natin, kapatid na Romel, at yan ang ating paninindigan ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, hinding-hindi tayo lugi.
Opo.
Katunayan po, mga kaibigan, ay malinaw po ang mababasa natin na pahayag po ng banal na kasulatan dito po sa Hebreo sa diyes trenta y singko hanggang trenta y sais. Huwag ninyong payagang mawala itong mapagtitiwalaang pananalig sa Panginoon, anuman ang mangyari. Alalahanin ninyo ang dakilang gantimpala na idudulot nito sa inyo. Matiyagang pagbabata ang kailangan ninyo ngayon upang patuloy ninyong isagawa ang kalooban ng Diyos. Sa gayon ay tatanggapin ninyo ang lahat ng kanyang ipinangako. Mga kaibigan at mga kapatid, hindi po isang kawalan, hindi lugi ang namamalagi sa pananalig sa ating Panginoong Diyos, anuman po ang mangyari. Sapagkat ang sabi po ng Biblia, sa gayon ay tatanggapin ninyo ang lahat ng kanyang ipinangako.
Kaya nga po, ano, kapatid na Jun, ang mahigpit na tagubilin sa mga lingkod ng Panginoon Diyos na hindi po nila dapat payagang mawala anuman ang mangyari.
Ang sabi po ng banal na kasulatan, huwag ninyong payagang mawala itong mapagtitiwalaang pananalig sa Panginoon, anuman ang mangyari. Alalahanin ninyo ang dakilang gantimpala na idudulot nito sa inyo.
Kaya nga po, mga kaibigan, habang patuloy po na lumulubha ang mga kasamaan at kahirapan, maging ang malulubhang sakit, ay lalo pong pinatitibay ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ang aming pag-asa at pagtitiwala sa Panginoon Diyos. Lalo po naming pinagtatalagahan ang paglapit sa Panginoon Diyos para tanggapin ang tulong na ating kailangan. Ngayon, kapatid na John, baka po naman may magsabi na hindi naman ako tumitigil ng paglapit sa Panginoon Diyos. Mm. Subalit, hindi ko naman tinatanggap ang aking mga kailangan. Mga kaibigan, ano po kaya ang dahilan at may mga nabibigo sa kanilang paglapit sa Panginoon Diyos?
Mga kaibigan at mga kapatid, ganito po ang sagot ng banal na kasulatan sa pamamagitan po ni Apostol Santiago sa kanyang sulat sa uno, sais hanggang otso, ganito po ang sinasabi. Ngunit kung hihingi, dapat siyang manalig at huwag mag-alinlangan, pagkat ang nag-aalinlangan ay tulad ng alon sa dagat na itinataboy ng hangin. Huwag isipin ng taong iyon na tatanggap siya ng anuman sa Panginoon. Siya'y taong may dalawang akala, pabago-bago ang pag-iisip sa lahat niyang gawain. Mga kaibigan at mga kapatid, noon pa ay ipinagpauna na ng mga apostol na ang nag-aalinlangan o yung walang pananampalataya, kapatid na Romel, ay hindi po tatanggap ng anumang bagay sa Panginoon.
Opo.
Kaya masama po Yung nag-aalinlangan.
Kapatid na Jun, bukod po doon sa hindi siya tatanggap ng anumang kanyang hinihingi sapagkat mm. nag-aalinlangan, ano po ang lalong mabigat na pasya ng Panginoon Diyos sa mga nag-aalinlangan?
Sa awit po ay ganito ang mababasa natin sa one oh six, twenty-four hanggang twenty-six. Ganito po ang sinasabi. Ang lupang pangarap na ipinangako'y kusang tinanggihan, dahilan sa sila'y hindi naniwala sa pangakong tipan. Sa kanilang tolda ay nagrereklamo at nagbububulong. Ayaw nilang dinggin ang banal na tinig nitong Panginoon. Sa ginawang yaon, nagalit ang Diyos. Siya ay sumumpang sila'y lilipulin, mamamatay sila sa gitna ng ilang. Mga kaibigan at mga kapatid, ang tinutukoy po dito ay ang Israel na bayan ng ating Panginoong Diyos noon. Pinangakuan sila ng ating Panginoong Diyos ng kanyang pagtulong. Subalit, kung napansin po ninyo, ang lupang pangarap na ipinangako ay kanilang tinanggihan dahil hindi sila naniwala o nag-alinlangan sila sa pangakong iyon.